Bot.
Ay, balyena patay.
Ano yata yan? Yung palikpik ng eroplano.
Ay, oo.
Paligpit na yung
Bangka man yan na maliit.
Ay, yato-yato. Ay, yato-yato na nabasag.
Ito ya. Ito yata nabasag.
Yati-yati, nabasag.
Wala aeroplano.
Yate nga yan.
Baka man.
Parang bangka na maliit.
Oras ma.
Ano pare yung ano?
Oras na.
Ayun di ba?
Nadaya.
Ito kalaki.
Ariyo!
Yun, meron na naman mga kablogger sa ano. Daanan kami na. Ewan kung ano yan.
Tama natin kumaya po.
Ano na naman kaya yan? Siripom? Baka yung rip kanina?
Tama natin kumaya po.
Hindi, malaki-laki man yan.
Ay, malaki yan.
Malaki yan, tiga-tigtigan na yung rip.
Malaki yan.
Ay, ano? Parang flatboat.
Latbot nga ang style. Ganyan yung nakita namin ay.
Oo, putol na ano, flatboat.
Ganyan yung nakita namin sa Vanessa.
Hindi, buo naman. Huwag mong putol para maganda.
Putol.
May putol para masakyan. Para masakyan. Pangayelo-yelo ba? Kumakarga to.
Flatboat.
Ah, mo na lang. Langoy, flatboat yan.
Ah. Sa isang araw natin na pananakbo di.
Ay, baka yun yung missile ng China, yung ano, yung degree.
<laughs> Michelle, naman ko.
Tambakan natin mapulot ito na ano.
Baka yun yung degree ng ano.
Basura!
Kalakal.
Ako nakakita niya na, ako.
Sino?
Ako.
Sino?
Ako nagtitimong kanina eh.
Sino?
Flatboat.
Ay, balyena patay.
Ano yata yan? Yung palikpik ng eroplano.
Ay, oo.
Paligpit na yung aeroplano.
<laughs>
Ayun yung degree ng ano, ng missile ng China, ng pinalitan dito, sa dinhab ng Pakistan.
Ano yan? Ay, may lapig.
Talukap na suso.
Hindi mo lapig yan ba?
Flatboat.
Palikpik ng eroplano.
Panahon ko mga lapig.
Talaga, malapig yan.
Ay, oh, sabi na. Ulo ng aeroplano.
Latbot yan.
Ulo, palikpik.
Nakita mo sila maganda makita.
Tambot kay lubog.
Bo, diyan na kayo para kapatid ko to.
Ayan, papanain na pati.
Hindi mo magdagan yan.
Malapit yan ba?
Oh, may dapig yan. Dikitan mo.
Ante para, ante para. Pagbuhat mo patay nga katagko, no?
Ay, ano yung patingin na hindi yan?
Oh! Lagi na putol.
Flatboat!
Malaki.
Missile. <laughs> Itutulak, itutulak.
Kalapan na, kuya.
Anak ko ito.
Malayo ay.
Oh, ay mga marites.
Ayaw.
Ba't nga?
Ano ka pala suso?
<laughs> Mga marites.
Ayaw.
Ay, suka ng ano!
Suko ka ng bilya.
Suka ng
Huli na.
Bilyaran.
bilyaka!
<laughs> Bilyaran. Suka ng bilyaran.
Ikaw ang sabi, suka ng bilyaka! <laughs> Ay, kamaruti yung ko natin ay. Ay, yung ko, kamaruti naman ito.
<laughs> Suka na ba?
Kuha nyo kanina, kuha ng bangka, di ba? Upuan.
Yan yung sandalan niya, sandalan.
Ayaw ko na, naman ang bangka yan.
Barka naman ang bangka yan ah.
Barka naman. Sunod kabuuan na.
May nabasag-basag siguro bangka dito.
Upuan niya ng aeroplano. Barikpik.
Parang sa kwan?
Nga nung ano yun ay.
Parang degree ng ano yan ah. Missile ng ano, China. Bakit tutang man?
Kintab man.
Bangka man yan na maliit.
Ay, yato-yato.
Ay, yati-yati na nabasag.
Ito ya. Ito yate nabasag.
Yati-yati, nabasag.
Kuha ng aeroplano.
Yate.
Yate nga yan.
Bangka man.
Parang bangka na maliit.
Parang bangka na maliit. Yati-yati, nabasag.
Dami ko, dami ko, dami, dami.
Uy, dami lapig.
Dami.
Dali, wala yung pagkata na. Doon ka pala.
Dami oh. Dami nga, dami nga oh.
Kasano?
Buwa, ako'y.
Oh, uy.
Ikasa na.
Kasay.
Ay, yan yung yate-yate na ano.
Wala, malaki oh. Malaki, malaki.
Dali! Paigkasan mo na!
Wala pating ano, tali.
Pare!
Ah! Para ko riya ka na ako.
Karami oh. Karami sa lalim oh.
Nasa ilalim mo marami.
Lapit. Malaki-laki naman niya, wala ba? Malayo mga daan.
May ganyan. Ah, cross nga.
Oras ma.
Ano pa rin ano?
Oras na.
Ayun di ba?
Ano bu?
Kadaya.
Gitara na, gitara.
Ito kalaki.
Ariyo! Punot-punot na yun. Binitag mo na ako na.
Wala yung malaki pala yun.
Ito tuloy ang pusit na buo. Ito ang kumain.
Buo na pusit. Ayun ay putol. Ulo. Ayan.
Apat yan ba?
Tama na yung iwanan dalawa.
Ah, yan yung ano sa ilalim.
Bantay.
Oh, bantay dalawa, bantay.
Yan yung ano sa may hapon.
Bantay dalawa eh. Pare.
Ah, wala na pare, dalawa lang yun.
Ay.
Ayaw ko dito, mga pusit lang.
Sayang ang pusit, dadalwa lang yan.
Dalawa lang yun, dalawa.
Yung maniwala pre, tira pre.
Mamaya na ulit ito.
Mamaya bahala.
Lalaki to. Lalaki.
Babae, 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 pare. Babae, babae.
Babae.
Wag! Ganyan o! Ay, patay kamay mo yan.
Malaki ano? Malaki yung nagtatanggal.
Hindi nag-design yan eh.
Mga tabata.
Mga 7 kilo yan. 7. Uy. <laughs>
Ito mga tatlo.
Ha?
Uy, doon ka matay!
Apatan yan.
Sorry.
Apatan.
Yan yung pre, nung mabilis pa ganyan. Sabi ko pa, ayun na, nung huli na, ano na malaki. Tumarang. Tumalon, pare. Tumalon. Ha? Ito tumalon.
Padlas? Kaya kami tir lang?
Ay, wala lang.
Hindi lamarang yan.
Ito, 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 ito.
Kalayo na sa buya, oh. Lamarang pa.
Ay,
Buya, oh.
Tiga.
Lawan,
Umuga.
Para yan.
Umuga.
Pati pa rin daw.
Bulong-bulong ko yan. Kasi wala, nagkip ko. Lamarang yan. Bulungan mo, hindi nagkukalulo.
Kaso una lang gilid ko sa Pakutikas mo! Para sir mo na ko sayang.
Wala pa yung kalalayo pa.
Parang kaso sa gilid.
Wala pa. Ba, bulong-bulong. Balik tayo doon. Yan, pinyuran. Hindi galong-galon.
Hindi na talon.
Galon-galon yan.
Ah, galong-galong ni. Ayan, si Martin na mali na ako nag-video.
Siyempre, para ba makita ka sa vlog, ba? Parang sige, wala nyo pa nanood yung pagkaniliwas.
Galong-galon.
Hindi yun. Yan yan, opos.
Ay, galon.
Ah, silaw. Yan, napunta ni pa kanina.
Ay, pamayo ni parang tingin mo yan.
Bye. Jay! Diris!
Tirit!
Piniti ko, bulong-bulong, oh. Ayan, oh.
Ay, bulong-bulong yan. Ay, galon.
Hindi na basta-basta na kita ka.
Ano yan? Oh, malaki. Malagalo.
Pamain sa baho, Oo.
Pamain sa baba.
Ah, pumain pa naman.
Bigyan ka talaga, pre, ng biyaya, pre.
Uy, nasing tao ka talaga. Go, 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 go.
Kaya.
Pre, pre, madawag mo ka mo. Nagabidyo, pre, nagabidyo. Mahirap na.
Pamaya sa Bakuraw. Wala, kadami na nakapalit na yan.
Ay, na naman kumano na yung marami pa, buhay pa.
Oh, masarap ang kinilaw.
Pre, dalawang, 6 na araw may kumain.